Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, nagiging matyaga ka sa mga gawain at sa pagtupad ng mga pangarap para sa ikabubuti ng pamilya. May maunawang ugali sa trabaho at higit lalo sa loob ng tahanan, kaya nakakaakit ng positibong enerhiya at swerte sa pamumuhay. Maaaring maging istrikto ka dahil ayaw mong makasalamuha ang mga taong puro pag-aangat sa sarili. Hindi rin pumapasok sa isip ang magselos, mas nangingibabaw ang tiwala sa minamahal at sa relasyon. May disiplina at tiyaga sa lahat ng ginagawa. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng kalikasan, lumilitaw ang ugali mong mabait at disiplinado. Maingat ka sa mga gawain para matapos ng maayos at may tiyagang mag-isip ng paraan upang mapaganda pa ang ginagawa. Ayaw mo ng paligoy-ligoy na usapan, mas gusto ang diretsahan at malinaw na pakikipag-usap. Hindi ka agad nagtitiwala at mas nais mong kumilos ng mag-isa. May katipiran ka rin at maingat sa paggastos, kaya mas ligtas ang daloy ng pera. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Gemini. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, masipag at disiplinado ka sa trabaho. Kapag may sinabi kang gagawin, tinutupad mo ito para makuha ang respeto ng nakakasama. Walang mahirap na gawain basta may tamang kita. Ngunit kung usapang walang saysay o puro kalokohan, agad kang umiiwas. Hindi ka nagpapabasta-basta sa mga ginagawa at pinapahalagahan mo ang kasiyahan sa araw. May kaunting selos na maaaring umiral, ngunit kaya mo itong kontrolin dahil may tapang at pag-iingat. Malambing at tapat din sa pagmamahalan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan, mas pinipili mo ang isang tahimik at payapang araw. Masipag at hindi nagpapabaya sa trabaho dahil dito ka kumukuha ng ipon at seguridad. May tapang ang iyong ugali ngunit bago magalit, inuuna mong pag-aralan ang sitwasyon.
Maingat sa pamumuhay at mas pinapahalagahan ang masayang usapan sa tahanan, na nagdadala ng magandang samahan at swerte sa pamilya. Wala rin sa isip ang magselos, mas nangingibabaw ang tiwala at lamang sa minamahal. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Leo, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ayaw mo ng mga usapang may lihim o panlilinlang, dahil nakakaabala ito sa'yo. Mas pinipili mong umiwas sa mga taong may ganyang ugali. Sa usaping pera, hindi mo gusto ang utangan o palusutan, kaya mas maingat ka para walang maging problema. Kapag may sinabi ka, sinisigurado mong tutuparin ito. Sa trabaho, disiplinado at maingat ka sa sinasabi at ginagawa para makaiwas sa hindi pagkakaintindihan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig ng kalikasan, lumilitaw ang ugali mong disiplinado at maselan. Ngayong araw, mas gusto mong kumilos ng mag-isa at ayaw ng masyadong maraming pakikipag-usap. Madali kang mainis ngunit pinapakita mo rin ang pag-aaruga para mapanatiling maayos ang samahan sa pamilya. Disiplinado sa mga gawain at hindi basta gumagawa ng pagkakamali, kaya nagiging tuloy-tuloy ang magandang daloy ng pera. Nais mong maglaan ng oras para sa kapahingahan ng katawan at isipan sa pagtatapos ng araw. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, lumalabas ang tapang sa mga gawain, lalo na sa trabaho. May istriktong ugali kapag kailangan para matapos ng maayos ang mga tungkulin. Maaruga at laging handang tumulong sa magulang. Mahaba ang pasensya sa pamilya upang walang masabi o masaktan ang damdamin ng iba. Hindi gumagawa ng bagay na maaaring makasira sa pinagkakakitaan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng kalikasan, malakas ang enerhiya sa trabaho at hindi ka nagpapabaya. Gusto mo ang matapos ng maayos ang bawat gawain. Masinop ka sa pera at iniisip ang pag-asenso ng pamumuhay. Disiplinado at hindi natitinag sa mga tukso ng suhol. Sa tahanan, masayang usapan ang nais upang manatiling nagkakasundo ang pamilya. May kadaliang magselos ngunit ayaw mo ng gulo. Maingat at matipid sa pera, at sa relasyon ay malambing at tapat.
Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, masipag at matalas ang isipan. Sa trabaho, hindi ka basta nangangako kundi iniisip mo na ang dapat gawin. Hindi ka nagsasalita ng padalos-dalos para laging maayos ang usapan. Ayaw mo rin ng suhulan at kung may dapat tapusin, ginagawa mo ito ng buo at maayos. Mapanuri ang isip at marunong umiwas sa problema. Sa pamilya, masipag kang mag-asikaso para sa kasiyahan ng lahat. Wala sa isip ang selos, mas nangingibabaw ang tiwala sa pagmamahalan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Capricorn. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, matyaga at persigido ka sa mga gawain para lalo pang umasenso sa trabaho. Ang pamilya ang nagsisilbing inspirasyon ng iyong kasipagan. Laging inuuna ang ikakasaya ng pamumuhay ng mga mahal sa buhay. Bukas ang isipan sa mga bagong ideya upang kumita ng maayos na pera. Ayaw mo ng usapang may kay-abangan o paligoy-ligoy, kaya agad kang umiiwas sa ganon. Marunong kang gumastos ngunit may kaluwagan kung kinakailangan. Malambing sa pagmamahalan ngayong araw. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, disiplinado at hindi basta mapapakiusapan kung alam mong mali ang isang bagay. Masipag sa trabaho at nais na maging maayos ang resulta upang mapanatiling maganda ang araw. Mapanuri sa iniisip at sinasabi, at iniiwasan mong makasakit ng damdamin ng iba. Hindi ka rin naaakit sa usapang may kinalaman sa suhol. Maaruga sa pamilya at maingat sa mga salita upang mapanatiling masaya ang samahan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat. Pisces. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, maunawain ang ugali ngayong araw. Sa trabaho, mas pinipili mong kumilos kaysa makipagkwentuhan. Mahaba ang pasensya ngunit istrikto sa mga gawain para maiwasan ang pagkakamali. Tapat sa napasukang hanap buhay at laging maingat upang manatiling may maayos na pagkakakitaan. Maaruga sa pamilya lalo na pagdating sa pagkain at pang-araw-araw na pangangailangan. Ayaw mo ng mga kausap na nagyayabang o ng biro-birong may halong tukso. Matipid sa pera at nakalaan ang ipon para sa kapakanan ng pamilya.
Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat.